Tara, let's. Tara, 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 let's. Ito naman tayo sa Alfonso, mga kadiskarte. Bukasan tayo ng ating headlight. Para tayo visual, oh. Kita nyo naman ang kakalsadahan. Ako po, makikita nyo. Talaga naman dang labo eh. Oh, ayan po, oh, mga kadiskarte. Kita nyo ba yan? Kita nyo pa ba? Mga kadiskarte. Ha? Nakikita nyo pa ba ang nasa unahan natin? Ako hindi na. Baka biglang may bumulaga. <laughs> Ingat-ingat mga kadiskarte. Sila oh. Zero, almost zero visibility here in Tagaytay. My goodness. Yun, may nakikita ko liwanag na tumatawid doon. <laughs> Oh, yun, crossing na pala to, ano, yung paway. <laughs> Lalo pag gabi ni Re.